Andito na po ang aking sinusundo, guys. Medyo ginabi na kami dahil ang tagal nilang lumabas dahil huminto nga yung train na sinasakyan nila dahil sa typhoon, guys.
Ang ganda.
Hindi ko akalain paggabi pala dito ay maganda. Lagi lang kasi ako doon. Malayo kasi to sa amin, guys. Mga 50 minutes.
Ay, Diyos ko, Walter.
Ang si Tuhay po ba araw-araw na uwi sa inyo, madam?
Oh.
So hindi ko na lang po kayo isasama sa aming paglalakbay doon sa black market ng gold. Kaya dito hanggang dito na lang. Tapos kasi kinabukasan meron na naman akong schedule dito, same place. Dadalhin ko dito yung aking customer. Bibili kami ng iPhone. So babalik ulit tayo dito bukas. Makikita nyo kabuuan kasi hindi din nila napuntahan to. Kaya iikot ko na naman sila. Kumbaga para akong tourist guide. So customer ko po siya. Bukas, customer ko naman bukas ng iPhone. So bibili kami ng iPhone sa Apple Store. So dadaanan namin to kasi ito yung station, guys. Tapos sasakay na lang kami ng taxi papuntang Tenjin, katabi ng lugar na to.
Uwi na po ako sa Pinas.
Uwi na sa Pinas.
<laughs> Iba na naman ka dito.
Iba na ka dito.
So umuwi na yung sinundo natin, guys, ay umuwi na kanina. Tapos ito ngayon, iba na naman yung kasama ko. Customer ko na naman, bibili tayo ng iPhone sa Apple Store.
Picture ka dun, Kevin. Dali, dyan ka lang, Kevin. Doon, oh. Madilim man siya. Bakit kaya madilim? Kevin. Doon lang ako naka, ano din. Nasa bundok kasi tayo, ano. <laughs> Ala, umulan na, magtaxi tayo, eh.
Parang isang araw din, parang nandito ka rin.
Kaya nga eh, nagtaka nga ako itong taon na to. Pilipinas siguro yan, maganda. Baka Pilipinas, nakaintindihan. Ang daming tourist, di ba? Magtaxi tayo para mabilis kasi na umulan. Kasi dalalakwatsa ko naman din to eh. Hulo! Itong taon lang talaga ako nakalakwatsa-lakwatsa.
Tatlo?
Dalawa yung camera ko, iPhone 15 Plus.
Pinay yata itong dalawa, no?
Hmm?
Pinay. Yung dalawa, Pinay.
Ewan. O, Pinay siguro. Hindi yata siguro Pinay.
Sayang no, wala to, no? Sa online lang mga order.
Oo, sa online lang. Hindi siya pwede dito. Ang bigat din. Ang liit naman. Parang iPhone ano ko ah. Yung isa kong luma. Pareho din sila kaliit. Yung iPhone ano ko, 10.
iPhone 10?
Oo.
Ayun. Dito na lang tayo.
Yan?
Yung blue.
Yung blue?
Blue ba to?
Oo, blue. Meron din siyang maliit. Ito maliit. Ah, plus pala to.
Ah.
Ito pala yung 16 lang. Kaya malaki. Pareho siya kabigat sa akin. Ano kaibahan nila?
Same lang.
Action button. Oh. Ah, yung action button ay iba. Naguguluhan ka no? Nalilito ka.
Sige tayo, yun na lang.
Saan?
Wala raw stock na ito eh.
Dito? Saan? Pili ka na.
Ito na lang.
Ilang, ano, ang ano ilalagay mo?
1, 1, 1 T, 1 T.
Gigabyte? Ha?
1 terabytes ba yan?
Hindi ko alam.
Tatanong ko.
Sige daw.
Ano yan? Tatanong ko.
Marunong siya mag-English. Kausapin mo daw. Kevin, ito. Ano ba yung kukunin mo?
Oo.
iPhone 16 Pro? Ang ganda mong case ah. Kaya pala, dito pala binili yun. Kaso dumi.
Papalit ka ba?
Hindi ako magpapalit kasi buksan ko lang to. Ano yan sa iyo? Dito? Ito?
Ayan, yung nakatayo lang yung ano.
Ayan? Ah, yung dalawa. Yan lang, wala na.
Ayun.
Ay, oo, no. Paano? Saan yan dyan sa iyo?
Kaya pala sabi ng ano, hapon, magiging 20.
Yun nga, tama nga ano, maging
Kasi mga accessories. Eh, wala palang, hindi pala ano yung sinabi niya na charger. USB? Ano ba yung sabi niya na meron ka? Hindi pala kasali?
Hindi kasali.
Why?
Ano lang, yung wire lang.
Gyatay. Buti na lang hindi ko tinatapon yung sa akin. Mahal dati kasi. Paano, saan sa iyo? Nagkimita ka na?
Ayan na po guys, nakabili na kami ng iPhone. So hawak na po ng aking customer. Ngayon nakiusap yung aking customer na pupunta daw kami ng Don Quijote. Magtingin-tingin lang kasi minsan lang din siya lumalabas ng bahay nila. Kasi 'di ba trabaho, bahay, gabi na sila uuwi. Kaya at baguhan pa sila dito, wala pa, hindi pa sila masyado nakakapunta dito. Kaya sinulit na lang din namin at sinulit ko para matuwa naman yung aking customer guys. Ayan, Don Quijote daw
Doon.
Mata?
kami.
Oh, doon yung bus natin eh, papuwi. Bakit anong meron dito? Wow, ano yan?
Bilihan lang yan.
Pasok ka?
Tayo?
Tara.
Ano tayo?
Hindi ka nagutom?
Saan tayo kakain?
Kaya, doon sa Hakata kasi maraming kainan.
Oo, doon na tayo. Oo, tingin lang tayo dito.
Mahal kasi dito. Oh, magparty ganito.
Hingi na po.
Hmm?
Hingi na po.
Winnie the Pooh. Saan ba tayo? Ito oh, bili tayo nito. Kamuti, masarap to.
Kamote?
Oh, na.
Magkano ba yan?
Ah.
Ah, 239.
Gusto, pero bawal yata magkain pa dito, maglakad-lakad, no? Kaya tanong ko.
So wala kaming nabili doon sa Don Quijote. Umuwi na lang kami at nagtaxi dahil hindi namin alam ang ruta ng bus kasi hindi din ako mahilig mag-bus kaya wala akong alam masyado. Yung alam ko lang yung pinaparkingan ko ng aking sasakyan at papunta dito sa bus, train station sa Hakata. Yun lang ang alam ko kasi nung nag-aral ako ng driving school. Kaya nandito na kami sa Hakata Station, yung pinuntahan natin kahapon. Ayan yung sabi ko sa inyo na may kainan dito sa baba. Ayan, marami pa pagpipilian.
Kaya ayan, bago kami uuwi sa bahay ay kakain muna kami dito. So i-free ko na lang din siya. Ako na lang din magbayad kasi customer ko to sila eh, sa alahas, sa Philippine food. Lagi, kapitbahay ko lang sila. Nasa kabilang ano lang, highway. Lalakarin lang galing sa apartment nila at papunta sa bahay. So, lagi silang namamalengke sa aking tindahan. Kaya ako naman mag-Christmas naman ngayon. Kaya, ayan, libre ko na lang, kakain kami guys. So, wala kaming napagpilian na magandang pwesto. Dito na lang kasi walang masyadong tao dito guys. Kang Korean food. Ito na, tapos kami kumain. Bumalik uli kami dito sa ano, Illumination, Christmas Illumination guys. Ang dami mga display kaya ikot-ikot muna kami. Saka kami uwi ng bahay guys.
Ang ganda pero ang mamahal. Hanapin ko yung litson, Kevin. Tara.
May nagtutugtog ng piano guys, live. Kaya habang nagtutugtog, marami nang nanonood at umiinom ng kukwa at yung kumakain sila guys.
Maganda yung mga nagtitinda, no?
Oo. Gaganda. Dali, mahanap muna tayo. Mabat. Ay, ano yan? Ko, sikwatik.
Ang daming paninda guys. Ang gaganda pero medyo mahal nga lang. So mamaya iinom kami ng chocolate na may marshmallow.
Ang mahal, Kevin. Nag-live ka? <laughs> Ang, tingnan mo. Ano yan? Ang mamahal. Puro mga tourist, no? Wala man yung lechon.
Santa Claus.
Saan? Picture ka doon? <laughs> Saan ang Santa Claus? O, doon ka. Dali. Picture ka doon, oh. <laughs>
Okay.
Ay, wala yung lechon, uy. Gusto ko kumain ng lechon.
Maganda to, oh.
Ha?
Ganda ng ilaw na yun.
Ha?
Ganda.
Oo. <laughs> Ang ganda na. Wala yung litson, Kevin. Kevin, hanapin ko yung litson. Gusto ko tumikim nun. Ah, kandi. Ah. Eh, これ何？
そうよね。俺もまたあるの。
冷蔵庫の飾り？冷蔵庫？ay, 違う、 magnet？
うん、なんか、こういうアクセサリーを置いたり、小物入れとか。
違う。アクセサリー、あ、アクセサリー。あ、コーラの瓶だね。Ha? Mga lagayan ng accessories, tapos ano siya, Coca-Cola. Ang galing oh. Ilaw.